Ay, kaya tayo taas. Tignan natin yung taas niya. Ayan. Tatanggalin po natin yan. Babaklasin lahat yung mga flashing, papalitan ng bago. Saka to, yung mga sipalins, pakuha ng yero, papalitan natin yan ng tubular. Saka yung mga rafter. Ano na, mahina, mahinang klase to, yung ano to, yung black iron lang po, yung kanyang mga materials. Ang laki ng ating ano, safety tank. Tapos yung C H P, nakapasok po yun. Nasa loob na sa two twenty yung dito. Tapos yung dapat dito nasa one fifty centimeter po. Good morning mga boss. Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong gawa. Ah, yan, nasa bodega, bodega naman po tayo sa garahe. Ah, para magano ng mga gamit ng mga tropa natin para magdala. Tapos yung mga scaffold natin mga boss, ah, may nang iram si si Rafi Balboa. Oh, ayan oh.
Yun! Extra! Si para natin.
Hello mga boss.
Shout out Rafi Balboa.
Oh, kumusta?
Morning mga boss!
<laughs> Tsaka si ano, ano mga kasama?
Dennis.
Si Dennis, ah, yung mga scaffold natin gagamitin daw sa simbahan.
Boss Dennis! Talbing kay pa po sa YouTube yan.
Ayan oh. Ah, maglalagay sila ng mga letra no, Rafi Balboa.
Yung San Agustin na ano? San Agustin letter.
Letter, ayan, kasama si ano, si ano, ano pangalan niya? Dennis. Ayan oh. Ayan mga boss, diyan lalagay yung mga ano, scaffolding, tapos yung mga letra doon, mga letra doon, papalitan ni na Rafi Balboa. Ayan. Tapos yan. Punta po tayo sa Vitas Project para madala yung mga gamit doon, yung welding machine. Um, magigiba na po tayo doon sa ginagawang ano, kitchen kay Sir Nick at saka kay Ma'am Joy. Okay, let's go mga boss.
Nick, yan nalagi ako tayo nga.
Ah,
Ito, tulong niya kanyan.
ah, good morning Master.
Morning, good morning, boss.
Nasa Vitas Project na po tayo mga boss. Ayan o. Oh. Nagdala tayo ng welding machine. Baka gamitin ni Master doon sa pagigiba, no? Yung ano, gibay natin yung bubong.
Ah. Welder naman tayo ngayon, boss.
Ah, dun sa kitchen ni Sir. Tara. Ay.
Hindi ko sabi ko, mali na ako eh. Ah.
Doon tayo sa likod gagawa.
Surrender.
Wala pa yung mga pintor natin, master ah. Sa Monday daw papasok.
Monday pa, boss. Makuha pang daw yung lari.
Ayan, yung kitchen. Ah, nakapag-asinta na rin kami ng ano, ng C H B.
Morning po.
Ah.
Ah!
<laughs> Good morning po. Wow. <laughs>
Pwede na kayo dito ka ay bubong ka rin boss bakbang kanto.
Ang gaya po ng bubong na kanya, ma. Ang gaya kita.
Oo, bay bayan niya mababasahin pasbon.
Awa, ang gaya ka rin. Kaya kami pepasinta kay Kenny, oh.
O yan, sabi natin ko ya.
Ah, ayan, si Mother.
Sabi ko kuya. O yan o, pormahan.
<laughs>
Good morning, Boss Mac.
Ah, ah, good morning, Ate I D. Uh, shout out.
Potang, potang itang ketang wall na metong ketang kilog. Dinameng design na ano no, wall cladding, wall cladding tile ada sabi ko
Nakan kene.
Ali ketang kilob tang tang dinan mong design na tile detang ketang other wall ng
Agen kilob. Awa.
Sabi, sabi na di nani eh, kaya niya ni ketang hall, sabi.
Ah. Ah, ayos. Demolition na naman. No, master.
Ay, boss.
Ayan, natanggal na yung ano, yung yero. Tapos, yung ceiling. Tapos tong mga C H B. Ano lang po yan, biga na lang po yung yung maiiwan dyan. Oh, init, na.
Ah.
Tapos tatanggalin natin yung ano, yung mga ano yan, yung mga rafter. Estimate natin kung ilan yung magagamit nating mga ano, rafter. Tapos two by two, tubular na two by two na lang lalagay natin, no, master, sa mga pakuan ng yero. Ayan mga boss, ang resulta ng demolition natin. Improvement, kitchen improvement. Tapos dito yung ano, yung lababo, yung island dito, yung ref, tapos pantry, tsaka yung mga accessories ng kitchen. Halos yan lang po lahat.
Ay, akyat tayo taas. Tignan natin yung taas niya. Ayan. Tatanggalin po natin yan. Babaklasin lahat yung mga flashing, papalitan ng bago. Tsaka to, yung mga sipalins, pakuha ng yero, papalitan natin yan ng tubular. Tsaka yung mga rafter. Ano na, mahina, mahinang klase to, yung ano to, yung black iron lang po, yung kanyang mga materials. Papalitan natin siya ng galvanized na tubular. Ayan, tapos rip type na yero, lalagay natin. Ilalim ng yero, yung tile span po yan. Tile span. Tsaka yung gutter, lilinisin din natin yan. Ayusin natin. Ayan. Naglagay din tayo ng ano dyan, window. Kasi dyan nakasentro yung ating sink. Tapos ito, nagabang na rin natin tayo ng mga rail bar para sa lababo. Dito. Tapos dito yung daw yung ano, yung yung kanyang washing machine. Ha, demolition na naman na, master. Oh, ano ngayon, master? Sabado ngayon, master. Payday.
Hindi, libreng tanghalian.
Ah, doon tayo kakain doon kay Sir Dalmacio, Casa Dalmacio Island Resort. Nandun si Jao Mata. Nag-request siya, ano, ah, yung kalderetang manok. Ang tanghali natin doon. Doon sa Casa Dalmacio Project.
Okay na.
Yan, okay, sige. Tapos, i- muna na ako sa inyo, ha, master.
Sige, boss.
Punta na ako kay, ano, kay Jao Mata. Doon sa Casa Dalmacio. Tapos si Master, mamaya na lang. Uh, medyo maaga pa. Tatrabaho muna sila dito. Nauna na ako sa kanila. Okay mga boss, let's go.
Ciao!
Ano yan?
Ayan, nasa Casa Dalmacio, Hidden Paradise na tayo. Dito sa Arabia Bebe na. Swimming pool. Sarap maligo dito. Ayan, swimming pool ni Sir Dalmacio. Naka ano po siya, naka-prepare para mamaya po merong event. Merong nag-rent. Uh, ano, overnight. Mamayang five o'clock daw po dating yung ano, yung mga nag-rent. Tapos ito okay na to. Ayan. Naka flooring na, tapos yung ano naka tagal na yung forma. Yung dalawa okay na rin po yan. Ano lang kulang yan, yung kanyang ano, yung kanyang tubular na poste lalagay natin. Bali nakatatlo na tayong ano poste rito. Tapos isa na lang po yung lalagay natin dito sa gitna. Okay na yon, pwede na tayong mag-framing, mag-trusses dito sa gagawin nating ano additional na roof. Mataas siya dito sa dating ano, sa dating bubong. Ang design natin, bali dito siya naka-slope. Di, dito dito yung kanyang ano gutter. Ah, uh, pag pag nagawa yan, para siyang Korean type na bubong. Pag pag natapos po to. Ayan, mga e-bike ni Sir Dalmacio, dalawa, lalaki. Laki ng isa oh. Tapos dito, update po tayo dito sa ano. Ayan, P P R five, andito na pala yung order natin. Yo, Mata!
Morning.
Anong ulam natin?
Manok.
Ayan oh, galdereta ano, Joe?
Kaldereta manok.
Ah, lalakas na naman kain mo ano.
Oo, marami yung kanin ko ngayon. Kakain ako na mabuti.
Ayan, dapat meron ka pa sili. Yo, Mata ang sakalam. Ayan, nabuhusan na po yung mga ano, yung mga column. Flat lang siya, wala siyang nosing. Tapos ginagawang ano, Poso Negro, safety tank. Diyan din yung safety tank natin sa, nasa loob, sabi ni Sir. Sir Dalmacio.
Ayan, flat lang po. <clears throat> Ayan o. Finish. Yung mga poste. Tapos yan, ah, asinta ng C H P four. Nakapaikot po siya. Meron siyang division dito isa sa safety tank. Tapos yan mga boss, pagka nasinta na yan, ah, tatambakan natin to. Tapos si compact, bubuhusan. Bali yung pinaka-flooring niya, papatong dun sa hollow blocks na yon. Wala na siyang tie beam. Yung mismong ano, flooring, yung ang pinaka tie beam niya. Pagkatapos ma-flooring, asinta na naman, C H B. Mas matibay po yon. Da, di na tayo gagawa ng ano, tie beam. Total maliit lang naman yung ano, yung ginagawa natin. Okay. Ayan, nakapaglagay na sila ng ano, real bar sa wall footing. Para mamaya mabuhusan na, tsaka ma, ano, ma-asinta na yung ating safety tank. Ah, alas dose na, tanghali na, ano, Ebok. Yo, Mata, shout out.
Opo, opo. Kain na po tayo.
Ah. Dito rin si, ano, si Master George, shout out.
Master, bata na po.
Ayan.
Tayo.
<laughs> Ah, tanghalian natin, kalderetang chicken.
Hindi ito kapat.
Pagsawa natin.
Yan.
Tilapia kan?
Gaw, dami mong kanin ah.
Oo, para masarap yung ulam eh.
Ano, ano, milog, miluglugan la rin kay.
Alay po tayo Bernard po.
Ah, miluglugan la rin, ano, ah, ba to?
Tilapia. Ah.
Laban-lawan yung, ano, yung Gloria. <laughs> Ajaw. Okay na, Bok. Dito tayo. Ay, mga boss, kain na po tayo.
Makakatikim din ni Manok si ano, si Jaw.
Okay. Oh.
Okay, sana po.
Kain.
Master, ano po tinakatawa, Master?
Tapos meron pang sili.
Eh, puti kaya nga mo.
Yan kaya patis. Wala ko merong ano, patis. Yan, maghingi ka kay ate, oh.
Ginaya pa pa, boss.
Ate, pwedeng maghingi ng ano?
Pakalingon din pati
Patis, sabi mo.
Kakalingon din pati sa'yo, boss. Bayaran din ano, kakalingon.
Yan, andito na yung ano, yung mga nagsiswimming.
Kanya ko natin.
Meron pa tayong ano, meron tayong kapitbahay, Jaw.
Kapbahay.
Okay, kain na, kain mga boss. Kajaw. Ito.
Ah, konti na lang ha, Jamata. Ubusin mo na to. Ah.
Mabus mo na, Jamat. Bawi ka, Jaw.
Saniban niya bumuhay.
Ah, ano na tayo boss, ano? Paulam natin, Jaw.
Sarap. Shout out, Hector. Wala ka ngayon.
Ah, kayo lang. O, yung sa mo, shout out mo.
Yeah, shout out.
Yan, okay na. Tapos na yung mga tropa, meron pang kanin, no? Bats. Oh. Tapos yan, mag, ano, pwede ba tayo mag-video okay, oh? Jaw, oh. Punta mamaya. Yan mga boss, meron pang ano dito, video okay, oh. Kay boss, ano, Jo, Joward. Yan. Tapos meron tayong mga neighbor dito. Ayan, oh. Magandang dilag. <laughs> Shout out. <laughs> Okay, mga boss, pahinga muna tayo. Tapos, balik trabaho na naman. No, Jaw. Linis, no, Jaw.
Okay, nakapagbuhos na kami ng wall footing. Tsaka yung sa safety tank natin. Next day, asintado na na to. Pwede na. Hmm. Bali, laki ng ating ano, safety tank, yung C R. Kung ano yung laki ng safety tank natin, ganun din yung ano, C R. Ah, two meters by two ten. Ah, ano pala, one, two ten by one point five meters po pala. Ang laki ng ating ano, safety tank. Tapos yung C H B nakapasok po yun. Nasa loob na sa two, two twenty yung dito. Tapos yung lapad dito nasa one fifty centimeter po. Okay, ano yan, Bok?
Ah, linis, linis.
Sahod ngayon, Sabado, ano?
Malinis po.
Malinis yan. Magandang tignan sa mata pag malinis. Yan, nagbibitchoke na yung ano, yung guest ni Apong Dama, ni Sir Dalmacio. Kaya mga boss, uh, okay mga tropa, malinis na, kaya payroll na. Okay, ganito na po yung vlog natin mga boss. Maraming maraming salamat po. God bless po. Ah.